Magandang araw sa'yo. Okay, ngayon, um, sisirin natin itong isang konsepto na, alam mo, lumabas sa mga material mo, yung Sola Scriptura. Nung una kong nabasa, parang simpleng Scripture Alone lang, di ba? Pero habang tinitingnan ko pa, grabe pala ang lalim ng ugat nito at ang laki ng epekto hindi lang sa kas- ah, kasaysayan, kundi pati sa atin ngayon. So ang mission natin ngayon, himayin natin to. Ano ba talaga ibig sabihin nito dati? Nung panahon nila, bakit siya naging parang sigaw for change nung sixteenth century? At syempre, pinakaimportante, ano connect nito sa'yo? Sa'yo na nakikinig, sa mga desisyon mo, sa pananaw mo. Tara, simulan natin tong paglalakbay sa sources mo.
Oo, magandang simula yan. Kasi uh, tama ka, yung Sola Scriptura, isa yan sa limang sikat na Latin phrases, yung five solas nga. Talagang naging ano, pundasyon ng Protestant Reformation. Pero importante, uh, intindihin natin, hindi to basta lumitaw lang. May pinanggalingan to. Direktang sagot ito sa ilang turo at uh, practices ng simbahang Katoliko nung panahon na yon. Kaya importante talaga yung historical tsaka theological context.
Okay, okay. So, umpisahan natin sa pinaka-basic. Ano ba yung ah, literal na meaning, Sola Scriptura?
Okay, galing Latin. Yung sola, ibig sabihin niyan tanging, nag-iisa. Uh, pwede ring pangunahin or batayan. Tapos yung scriptura, malinaw naman, kasulatan or Biblia. So ang pinaka-essence niya, Sola Scriptura, is yung paniniwala na ang Biblia lang, yun ang pinakamataas, pinal, at uh, infallible, hindi pwedeng magkamali, na authority para sa faith and practice ng Kristiyano. Siya yung ultimate standard, kumbaga.
Ah, pero eto na yung tanong, 'di ba? Kadalasan, pag sinabing Biblia lang, parang sinasarado na ba natin yung pinto sa ibang pwedeng source of wisdom or guidance? As in, Biblia lang talaga, period. Ganun ba?
Actually, dyan pumapasok yung ano, mahalagang clarification na binibigyan din sa sources mo. Hindi yan yung pakahulugan ng mga reformers mismo. Hindi nila sinabi na Biblia lang ang nag-iisang authority. Kinilala pa rin nila, alam mo, yung value ng ibang guides. Halimbawa, yung mga sinaunang creeds ng simbahan, yung Apostles' Creed, Nicene Creed, tapos yung mga confessions of faith na binuo nila, yung turo ng pastors, pati yung tradisyon ng church. Ang critical na difference, nasa level ng authority. Para sa kanila, lahat to, uh, secondary lang. Pangalawa lang, dapat laging ano, nasusukat, dapat umaayon, sumasailalim sa turo ng Biblia. Kasi ang Biblia, siya yung supreme, yung pinakamataas kasi nga kinikilala nilang salita ng Diyos. Yung hininga ng Diyos sabi sa two Timothy three point sixteen. So kung anong sabi ng Biblia para sa kanila, Diyos na mismo ang nagsabi.
Ah, okay. Gets ko. So hindi pagbaliwala sa ah, wisdom ng past or sa guide ng church, kundi paglalagay lang talaga sa Biblia sa pinakatuktok. Siya yung standard na sumusukat sa lahat. Okay, malinaw yan. Ngayon, bakit ah, bakit naging ganito kalaking issue to na umabot pa sa Reformation? Ano ba yung, kumbaga, status quo noon na ah, tinututulan nila?
Yung pinakaugat ng di pagkakasundo, hindi yung kung inspired ba ng Diyos ang Biblia, kasi parehong side Roma tsaka yung mga reformers agree dyan. Walang question doon. Yung pinaka-tension talaga, nasa role at authority ng dalawang bagay. Yung tradisyon, capital T ito ah, yung mga turo at practices na pinasa sa simbahan, tsaka yung magisterium. Ito yung official teaching authority ng Catholic Church, kasama yung Pope at mga obispo. Kasi sa view ng Rome noon at hanggang ngayon, yung tradisyon, isa rin siyang legitimate source ng divine revelation, kapantay ng Biblia.
Ah, kapantay.
Oo, at yung magisterium, sila yung may final say, sila yung may pinala na authority na mag-interpret pareho ng Biblia at tradisyon.
So, parang ang dating niyan sa mga critics tulad ng reformers, parang nailagay sa situation na yung interpretation ng isang human institution, yun yung nagiging final word. Minsan, parang mas mataas pa sa mismong sinasabi ng text.
Eksakto. Yun ang naging dating. Yun ang sentimento nila. Para sa mga reformers, parang nailagay yung authority ng simbahan as an institution sa posisyon na mas mataas pa sa salita ng Diyos. Ito yung nag-push sa kanila na i-question, tutulan, yung maraming turo at practice na sa tingin nila wala naman direct basis sa Biblia o minsan parang salungat pa nga. Yung mga examples na nabanggit sa materials mo, kasama dyan yung ah, pananalangin sa mga santo o kay Mary, yung doktrina ng Immaculate Conception ni Maria, yung transubstantiation sa Misa, yung ah, controversial na pagbebenta ng indulgences, tsaka yung konsepto ng papal infallibility.
Oo nga, naaalala ko yan. At dito na nga pumasok si Martin Luther, di ba? Yung sikat na eksena sa Diet of Worms. Yung tindig niya na "unless I am convinced by Scripture." Ganon. Yun pala yun, Sola Scriptura in action.
Oo, yun na yun. Dramatic talaga. At very historical na demonstration ng prinsipyo.
Okay, okay. Malinaw na yung meaning, yung historical backdrop. Pero sabi mo kanina, may mga kasama pang konsepto. Ano yung mga ah, important aspects pa ng Sola Scriptura na nidiin sa sources mo? Tatlo yata yon, ano?
Tama. May tatlong magkakaugnay na katotohanan dyan na sumusuporta sa Sola Scriptura. Una, yung Supreme Authority. Napag-usapan na natin to. Ito yung pundasyon. Biblia ang final court of appeal. Siya yung standard na humuhusga sa lahat ng ibang claims about truth or authority pagdating sa faith and morals.
Okay, Supreme Authority.
Pangalawa, yung kasapatan or sufficiency.
Ito yung belief na yung Biblia naglalaman na ng lahat ng kailangan nating malaman from God para sa kaligtasan natin, tsaka para sa buhay na kalugod-lugod sa Kanya. Yung sikat na verse dyan, Second Timothy three sixteen seventeen. Sabi yung scripture daw, useful para sa lahat, so that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Ang implication niyan, hindi na natin kailangan ng ano additional revelations, mga bagong prophecies, o mga human traditions para makumpleto yung message ni God para sa atin.
Wow. Malaking bagay ito para sa kanila noon, siguro.
Oo, lalo na sa pag-question nila sa mga parang extra requirements na pinapataw noon. Tapos, yung pangatlo, kalinawan or clarity. Perspicuity, yung technical term. Hindi ibig sabihin nito na lahat sa Biblia madaling intindihin. Siyempre, may malalalim talaga, mahirap na parts. Pero ang sinasabi ng doktrina na to, yung main message ng Biblia, lalo na yung path to salvation through Jesus Christ, sapat na siyang malinaw. Kayang maintindihan ng kahit sinong tao na sincerely nag-aaral tapos umaasa sa help ng Holy Spirit. Hindi raw kailangan ng special na group or institution para magbigay ng official interpretation para maligtas ka. Ito rin yung nagbigay lang ano, malakas na push para i-translate yung Biblia sa common languages.
Alam mo, dito ako lalong naging interesado, yung sufficiency at clarity. Parang binibigyan nito ng ano, empowerment at responsibility yung bawat believer na directly makipag-ugnayan sa Word of God, na accessible siya, kumpleto siya para sa spiritual needs nila.
Oo, yun nga ang naging isa sa mga bunga nito eh, yung emphasis sa personal Bible study.
Pero syempre, gaya ng maraming doktrina, may mga um, misinterpretations din siguro o maling paggamit. May nabanggit yung sources mo about misunderstandings ng Sola Scriptura. Ano yung mga yon?
Oo, importante ring i-highlight yan, yan para tama yung pagkaunawa natin. Isa sa mga common na maling akala na sabi sa sources mo, mas common daw sa ilang modern evangelical groups, ay yung pagtingin sa Biblia hindi lang as supreme authority, kundi as sole authority sa lahat ng bagay. Parang walang value yung nasa labas nito. Ito yung tinatawag minsan na nude biblicism o yung slogan na "No Creed but the Bible." Ang resulta daw nito, minsan, pagbabaliwala sa mga historical creeds, sa mga confessions of faith ng church history, pati sa wisdom na naipon for two thousand years.
Teka, teka, linawin natin. Sinasabi mo, hindi pala ganun yung original intent ng mga reformers? Kasi akala ko yun na yun eh. No creed but the Bible.
Ayon sa sources mo, hindi raw. Actually, sina Luther, Calvin, yung mga main reformers, mataas ang tingin nila sa mga ancient creeds like yung Nicene Creed, tsaka sa mga sinulat ng mga church fathers. Ginamit nila yun as important guides and confirmations, basta as secondary authorities lang na kailangan consistent sa Biblia.
Sabi pa nga sa isang source mo, yung ganitong radical biblicism, yung pag-reject sa lahat ng tradition and creeds, mas characteristic daw to ng mga groups na tinuring na heretical noon, hindi ng mainstream reformers. Sabi pa nga, ironiya daw, yung phrase na "no creed but the Bible" in itself ay isa na ring creed, isang statement of belief.
Ah, okay. May point.
Tsaka paano rin daw yung mga Kristiyano nung first century o bago nagka-printing press, na wala namang personal copy ng buong Biblia? Paano naging sole sufficient guide nila yon?
Oo nga, no? Mukhang valid na tanong. Ano daw ang sagot dyan?
Ang karaniwang sagot dyan, yung authority ng Scripture, hindi raw depende sa recognition ng tao o ng church o sa availability ng copies. Yung authority niya, intrinsic, galing sa Diyos. Yung issue ng canon formation tsaka yung scarcity ng copies noon, hindi raw yun argument against sa principle ng Sola Scriptura. Instead, tinitignan to as indication kung gaano kahalaga sana na naging priority ng church noon at dapat ngayon ang pagpaparami, pagtatranslate at masigasig na pagtuturo ng kasulatan. Hindi raw nababawasan ang authority ng salita dahil lang hindi agad ito nakarating sa lahat.
Okay, okay. Naiintindihan ko yung logic. Ngayon, dalhin natin sa present day. Para sa iyo na nakikinig, ano ang practical na epekto nito? Sinasabi sa sources mo, yung parang pinaka-challenging na aspect ng Sola Scriptura para sa marami ngayon. Hindi na masyado yung pagkilala sa authority ng Biblia eh, kundi yung pagtitiwala sa kasapatan niya, sa sufficiency. Tama ba? Parang may question na, sapat nga ba talaga ang Biblia sa harap ng lahat ng complexities ng modern life?
Yan nga yung parang central tension na nabanggit. Marami raw, kahit naniniwala na Word of God ang Biblia, parang naghahanap pa rin sa ibang sources, sa psychology, sa sociology, sa political strategies, sa mga bagong revelation daw o experiences para sa mga totoong solusyon at gabay. Dito raw nagiging crucial yung pag-unawa at paninindigan sa sufficiency ng Biblia. Sabi sa sources, sa iba't ibang areas. Una, sa evangelism. Ang view dito, salita ng Diyos, ang tanging instrumento na may power ng Holy Spirit para sa true heart change and salvation, yung First Peter one twenty-three na banggit. Yung ibang methods, music, drama, testimonies, importante as support, pero hindi raw dapat sila yung maging center stage o pumalit sa clear proclamation ng gospel from Scripture.
Parang yung kwento ni Lazarus at nung rich man.
Oo, ginamit din yung example na yon. Yung point ni Abraham, sapat na raw sina Moses and the prophets, yung scripture, para maniwala ang tao. Hindi na kailangan ng bumalik mula sa patay. Pangalawa, sa guidance.
Tinututulan dito yung idea na kailangan pa ng mga extra biblical signs, mystical feelings, or inner voices para malaman ang will ni God. Ang argumento, yung clear moral will ni God nasa Biblia na. Halimbawa, maligtas ka, ma-fill ng Spirit, mabuhay sa holiness, magpasakop, maging ready sa suffering. Kung nabubuhay ka na raw according sa mga to, may freedom ka na to make wise decisions sa mga bagay na hindi specific, yung mga adiaphora. Nagtitiwala kang iga-guide ka ni God kasi yung heart mo nahuhubog na ng word niya. Yung Psalm thirty-seven point four, "Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart."
Ah, parang pag-aligned na yung puso mo sa kanya.
Lapit ng maraming Christians sa secular therapists. Pero ang warning from this perspective, yung foundation ng maraming secular psychology baka raw salungat sa biblical view of humanity, sin, and solutions. Binabalikan ulit yung Second Timothy three sixteen seventeen, sapat ang Biblia para thoroughly equip ang man of God. Importante lang i-clarify dito, kinikilala naman ng sources na to na may conditions na may clear physical or medical cause na kailangan ng medical help. Ang focus nila dito, yung mga problems na ang root cause ay spiritual and moral. Halimbawa, isang view mula sa sources mo ay yung pagtingin sa ilang symptoms associated with, say, A D H D as behaviors na pwedeng may corresponding biblical framework. Tulad ng need for discipline, teaching self-control, dealing with selfishness. At kailangan ng biblical solutions, heart change, growth in godliness. Kasabay ng pag-recognize sa complexity ng issue. Ito ay isang interpretasyon na nagbibigay diin sa spiritual dimension. Hindi ito medical diagnosis, ha?
Gets ko. Isang theological perspective sa pagharap sa mga issues na to.
Tama. Pang-apat, sa social reform. May pag-iingat din daw about sa pag-asa na mababago ang society mainly through political action or legislation lang. Ang argumento, hindi raw yan ang primary calling ng Christian, which is the ministry of reconciliation, two Corinthians five, yung heart change through the gospel. Ang sobrang focus daw sa politics, pwede ding mag-lead sa one. Frustration, kasi batas lang, hindi nababago ang puso. two. False sense of righteousness or moralism lang. three. Compromising alliances na nagpa-blur sa gospel. four. Pagiging selective sa issues na tinitira. Ang true lasting change daw, according sa view na to, starts from grassroots transformation ng hearts through the gospel. Yung example ni Calvin sa Geneva, binanggit as proof daw ng power ng word to change a community.
So, ano ang bottom line nito? Mukhang ang Sola Scriptura, hindi lang siya abstract na theology, ano? Napaka-practical na prinsipyo pala nito. Hinahamon tayo kung saan ba talaga tayo kumukuha ng sagot, ng direksyon, ng lakas, ng pag-asa, araw-araw.
It directly challenges our uh, functional source of authority and sufficiency. Grabe! Napakalawak pala talaga ng implications ng Sola Scriptura. Mula sa personal quiet time natin hanggang sa pagharap natin sa mga malalaking issue ng counseling and social engagement. Isang paalala ito based sa mga sources mo ng pananaw na ang salita ng Diyos ay buhay, makapangyarihan at higit sa lahat, sapat. Sapat para sa lahat ng ating pangangailangan sa pananampalataya at pamumuhay.
At ang tanong nga na naiiwan para sa iyo na nakikinig, gaano kalalim at katatag ang personal mong pagtitiwala? Hindi lang sa authority, kundi lalo na sa kasapatan ng Biblia. Ito ba talaga yung default mo? Yung una mong takbuhan? Yung final mo na sandigan? Lalo na pag may trials, confusion o mahihirap na desisyon.
Kaya iiwan namin sa iyo itong isang hamon for reflection. Kung totoo ngang niyayakap mo ang prinsipyo ng Sola Scriptura, na Biblia ang iyong tanging sapat at pinal na otoridad, paano nito babaguhin in a concrete way yung pagharap mo sa isang particular challenge o alalahanin o desisyon na iniisip mo ngayon? Ano yung isang maliit pero specific na step na pwede mong gawin simula ngayon na magpapakita ng lumalago mong trust sa sufficiency ng salita ng Diyos para sagutin yan? Maraming salamat sa iyong oras at sa pagsama sa amin sa malalimang pagsusuri ng iyong mga material. Hanggang sa muli!